Pagod ka na bang magtrabaho? Gandang araw po, ako po si C R P na Gym Depot. So, itong gym business kasi, palagi natin sinasabi na isa sa mga pinaka-perfect na uh, negosyo kung nagtatrabaho ka pa lang. Kasi, alam mo, lahat tayo uh, nag-aambisyon makalaya eh. Tayo, tanggapin man natin o hindi, alipin tayo ng trabaho. So, may post ako noong isang araw, nakalagay doon, uh, magtrabaho ka. Gamitin mo yung trabaho mo para makapagsimula ng negosyo mo. Yung negosyo mo, yun naman na magiging susi para sa kalayaan mo. Kasi sa totoo lang, aminin man natin hindi, kulang na kulang para sa karamihan ng mga Filipino ang kinikita natin. So ngayon, kung nagpaplano ka ngayon na magnegosyo at nagtatrabaho ka pa lang, kalimitan yung mga naiisip mo na mga negosyo, eh, it's either magre-resign ka talaga eh. Kasi para matutukan mo. So, napakalaking sugal nun. Kasi isipin mo, uh, magre-resign ka, papasok ka sa isang negosyo na wala kang ka-experience, hindi mo alam kung kikita ka, papaano kung mag-fail? Diba? Papaano kayo ng mga pamilya mo? So, itong gym business, pinaka-perfecto. Bakit? Bibigyan ko kayo ng mga rason bakit perfectong gym business na to para sa uh, mga nagtatrabaho. Kagaya nito. Uh, itong uh, delivery natin ito is para kay James Carlo Soler. Uh, sa may bandang ano siya eh, Bukidnon ata yung area niya. So, si Sir, hindi ko nasasabihin ko ano yung trabaho niya. Currently, sa pagkakaalam ko, nagtatrabaho siya sa gobyerno. So, uh, sir, kung okay lang, pa-comment na lang dito sa video kung, kung pwede sabihin ko ano yung trabaho mo. Pero anyway, si sir is nagtatrabaho sa gobyerno. Siyempre, ang hirap na, ang alam mo, isa sa pinakamaganda kasi, pag nagtatrabaho ka sa gobyerno is yung stability ng trabaho, yung, yung career talaga, pang matagalan. So, secured ka kasi pag sa gobyerno ka nagtatrabaho. Pero, siyempre, hindi natin maalis sa sarili natin na mangarap eh, or mag-ambisyon or magdagdag man lang. Kasi pag minsan, alam naman natin, hindi nga sapat yung kinikita natin, so paano natin magagawa ngayon yun? So ito, itong gym business na to, perfecto. Kasi alam mo kung bakit? Kasi ngayon, nagtatrabaho si, si Sir Carlo sa, sa gobyerno. Pero itong gym business na to, pwedeng nakalagay ito doon sa bahay niya. Doon sa bahay niya, na andun naman yung asawa niya o kung sino man doon sa mga pamilya niya na pwede mag, mag, magbantay ng, uh, ng gym business. Ito kasi yun. So, Sa, sa Filipino culture talaga, bihira yung nagtatrabaho yung ano eh, yung, yung nanay. Kalimitan talaga tatay. Kasi yung nanay may pinakamala, importanteng obligasyon sa, sa, sa bahay, yun yung alagaan yung pamilya, di ba? So, ngayon, kaya hindi nakakapagtrabaho si nanay kasi ah, nagbabantay nung ano, mga anak, mga dapat gawin sa bahay. Pero ito, pag nandito to sa bahay, maski si nanay, kaya niyang bantayan to, hindi to uubos ng oras mo. Kasi, bakit? Pagka nag-start uh, ka nito, hindi to kaila, hindi to kagaya nung ano, yung parang sa tindahan ba na kailangan bantayan mo na doon ka lagi nakatung, ng, nakatungkod. Hindi. Kasi hindi naman ganoon parito ang pasok ng mga tao. So, ito, kayang-kayang uh, bantayan to ni nanay. Ito, di pwera sa dagdag. Kunyari, uh, may mga nagko-comment kasi sa atin, uh, dapat sa negosyo, binibigyan mo ng sweldo ang sarili mo. Tama naman yun. Tama naman yun. Kailangan masweldo ka rin. So, sinasabi niya, eh, yung gym business, pag nilagay sa bahay, sabi mo nga, pinakamaliit, nakikitain fifteen mil. Eh, hindi ba yung fifteen mil, eh, sweldo lang no magbabantay? Or no ni nanay? So, tama ka naman yun. Kung, kung fifteen mil yung pinakamababang, pwedeng kitain nitong gym na to sa bahay mo, di consider mo na sweldo ni nanay yon. Kasi ganito yon. May dalawang klase kasi ng uh, pagkakakitaan or negosyo. Kasi ito yung sinasabi, meron kasi tinatawag na self-employed at businessman. So magkaiba ho yun. Although pwedeng pinagkakamalan ng iba na pareho. Yung self-employed is siya lahat ang gumagawa. Majority dyan, yung mga kunyari, katulad ng hipag ko, dentista siya, may sarili siyang clinic. Pero self-employed siya, hindi yun business kasi siya mismo lahat ang gumagawa nun. Hindi pa pwedeng mawawala. Diba? Yung businessman kasi, yung kagaya nung dito, yung gym business ko sa Gym Republic. So yun, pwede ako paalis-alis, may mga sinusweldohan akong tao. Okay? So itong gym business, lalo na kung ilalagay mo naman sa bahay, self-employed to. Pag self-employed ka, dapat kumikita ka. Ikaw mismo yung kumikita. So hindi na masama kung kumikita ka ng minimum, ha, minimum na fifteen thousand. Kung di ka naniniwala na minimum na fifteen thousand, may kumikita kasi sa atin na forty thousand pataas. forty thousand pataas isang buwan. So, kung, kung, kung nagdududa kayo doon, P M kayo, ay, mag-message, mag, mag-comment kayo doon sa, sa post na to. Isesend ko po yung link sa inyo ng mga kliyente na nasa bahay lang ang gym, pero kumikita ng mahigit forty thousand isang buwan.
So ngayon, si Sir Carlo, habang naandun siya sa opisina, nagtatrabaho, kumikita to ngayon, di ba? Pero ito ngayon yung Sir Carlo na, na advice ko. Advice ko rin sa lahat ng mga nagnenegosyo, especially sa gym business. Kung naandun ka sa bahay mo ngayon na nagnenegosyo ng gym business mo, kumikita ka ng fifteen mil pataas isang buwan, pag nakita mo na ano to, pag nakita mo ng profitable, ano ang pipigil sa iyo ngayon para mag-expand ng iba pang negosyo, ng iba pang branches? So, ang pwede mong gawin ngayon nito, pwede kang magtayo pa ng isa pang branch. Whether, alam mo, hindi masama ah, kasi iniisip nila kung, kung isa lang yung branch mo sa, sa isang lugar, okay na yon. Pero ang totoo noon, may mga pagkakataon na hindi kayang serbisyuhan ng iisang gym ang buong market ng iisang lugar. So kung sa tingin mo, kaya pa, pwede kang magtayo pa uli doon. Pero ito ngayon ang gagawin mo, kapatid. Huwag kang umupa kasi nasanay ka na ng walang upa eh. Ang gawin mo ngayon, bakit hindi bumili ka ng property? Pero yung bibili mo property na to is iuutang mo sa bangko. Tapos yung monthly amortization ng uh, property mo, doon manggagaling ngayon sa kinikita ng gym. Di ba? Kung, kung magba-branch out ka at wala kang property, magbabayad ka naman ng upa. So imbes na magbabayad ka ng upa ngayon, yung budget mo para sa upa, yun yung pambayad mo ngayon doon sa, sa monthly amortization. Ano pinagkaiba? Kasi yung, yung upa, isang daang taong ka man magrenta dyan sa property na yan, hindi mapupunta sa'yo. Samantalang, yung inutang mo sa bangko, ten to fifteen years, pwedeng maging sa'yo yung property. So, ang mangyayari dyan, yung kinikita mo doon sa gym, na imbes na lumalabas, papunta doon sa upa, papasok ngayon yan sa'yo. Although may lumalabas na pera sa'yo yan, pumapasok yan sa equity mo. Kasi dahan-dahan, lumalaki ang equity mo up to, to the point na one hundred percent sa'yo na yung property. Di ba? Yun yung mas maganda. Kaya alam mo, maraming mga ex-, ano, existing gym owner ngayon. Yun yung kalimitan na napapansin ko sa mga comment nila. Parang hindi sila satisfied doon sa kinikita ng gym. Agree naman ako doon. Kasi bakit? Kasi yung gym, ano yun eh, may mga negosyo na uh, malaki ang gastos, malaki ang kita, pero sa gym, maliit ang gastos, maliit ang kita, pero stable. Pero ito ngayon yon, kung kumikita ka na, katulad niyan, nalimutan ko sino yung nagko-comment eh. fifteen years na siya. fifteen years na siya sa gym business. Pero para sabi niya, parang pang-araw-araw lang na gastos ko ang nako-covered plus may konting natitira. Agree naman yun kasi nandun ka lang sa maliit na bahay mo eh. Pero what if? Kaya ito ginagawa ko, which is ito yung late ko na natututunan. So, yun yung pagkakamali ko kasi imagine, sixteen years na ako sa gym business. Tapos, itong ika fifteen, doon ko lang na-realize dapat nag-branch out pala ako. Yun yung pinakamalaking pagkakamali ko. Dapat maaga pa lang nag-branch out na ako. Bakit? Kasi isipin mo, kumikita na ako ng gaano kalaki, gaano katagal doon sa kauna-unahang Gym Republic ko. Samantalang, dapat pala inulit ko ng inulit yung cycle. Kasi, ang totoo niyan, maski yung nag-comment na fifteen years, lahat tayo naging kontento eh. Kasi bakit? Eh buhay naman tayo. Binubuhay tayo ng gym business. Napo-provide nito yung pagkain, uh, pag-aaral ng mga bata, et cetera, et cetera. So okay lang. Pero hindi natin naisip. Ako kasi naisip ko kasi gusto ko na mag-retire. So naisip ko, parang kulang pa yung retirement income ko. So kailangan ko magtayo na magtayo. So doon ko na-realize, ala, dapat matagal ko na palang ginawa. Kasi kung matagal ko nang ginawa, baka matagal na ako nakapag-retire. O so, balik tayo kay Sir Carlo ng Mindanao. So ito, Sir Carlo, pagka, pagka nakita mo na naging successful na, pwede kang mag-branch, di ba? Tapos, later on, kasi sabi ko, hindi ka, pwede ka namang tuloy-tuloy eh, katulad ng ginagawa ko ngayon. Ngayon, sa loob ng anim na buwan, sa loob ng anim na buwan, magtatayo na kami na ikatlo naming Gym Republic sa Lipa City. one thousand square meters yun. So, after nito, another six months na naman or another three months, baka mas maikli. Another three months para magtayo na naman ako ng uh, another Gym Republic. Ang target ko, Lucena. So, tuloy-tuloy siya. Ngayon, pag tuloy-tuloy na siya, doon mo marirealize talaga, ang laki pala talaga ng kinikita ng gym business. Ngayon, Sir Carlo, kung dumating sa'yo yung pagkakataon doon sa pangalawa, pangatlong gym mo, at nakita mo, stable. Yun ang importante, kailangan stable. Pag nakita mo stable, tapos malaki na pinapasok ng ilang branches mo, baka by that time, kung kaya mo na mag-retire, kasi sa gobyerno may mga early retirement eh. Kung kaya mo na mag-retire, mag-retire ka na. Or, it's up to you, kung magre-resign ka, kasi alam mo, stable na yung gym business mo, you can do that. So ito yung mga perfect example, kagaya na sinasabi ko sa inyo, sa kwento natin, bakit perfect na ano, bakit perfect na negosyo ang gym business para sa mga nagtatrabaho. Kasi hindi lahat tayo, hindi lahat tayo sinuwerte, pinanganak na mayaman, na may mga magulang, kamag-anak na magbibigay sa atin ng puhunan para makapag-start. Hindi lahat, hindi lahat. So para sa mga karamihan sa atin na kailangan magtrabaho muna para makaipon ng pera, para makapagtayo ng negosyo, pero hindi pa natin kaya kagad mag-resign, itong gym business ang pinakamaganda sa lahat. Kasi hindi to kakain ng oras mo. Lalo na kung may kaagapay ka sa buhay, nandiyan si nanay magbabantay, perfect na gym business ang para sa inyo. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.